Patuloy ang pakikipag-ugnay ng Department of Science and Technology sa mga innovator para mabawasan ang pinsala ng kalamidad. Tulad na lamang ng silyang Pinoy na maaring gawing bed frame. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Para mas mailapit pa sa mga lokal na pamahalaan ang mga makabagong teknolohiya na makakatulong para maibsan ang dalang epekto ng mga kalamidad, tuloy-tuloy ang Department of Science and Technology sa pagdala ng Handa Pilipinas campaign sa iba't ibang lugar sa bansa, kung saan tampok dito ang iba't ibang innovation pagdating sa disaster risk reduction and management, at para sa Visayas leg nito ngayong taon, ito ay nasa Cebu City.
Kasi yung mga local government units natin, especially the uh, barangay and even the municipalities and the barangays, are the frontliners in terms of uh, disaster preparedness, mitigation, and disaster response. And uh, with the with these uh, technologies that uh, would be uh, brought to the communities, mas ma-reduce natin yung disaster hazards.
Anya, hindi ito dito natatapos dahil layo nila na magkaroon pa ng mga forum at memorandum of understanding sa mga lokal na pamahalaan, lalo na pagdating sa technology adaptation. Ang naturang exposition din ay magandang pagkakataon para ma-highlight ang mga innovator na maipakita ang kanilang mga likha na layong mabawasan ang pinsala ng mga kalamidad. Isa na dito ang mula sa Forest Products Research and Development Institute ng D O S T na may tinatawag na Silyang Pinoy. Pero ano nga ba ito?
Tinransform natin yung uh, ordinary school furniture into a useful furniture in the event of uh, natural uh, calamities or disaster. Since ang ating mga classroom sa Pilipinas ay nagiging secondary temporary shelter ng ating mga evacuees. So yung Silyang Pinoy is uh, kapag uh, binuo mo siya is nagiging uh, bed frame siya. So yung bed frame na yun is pwede siyang gawing higaan ng ating mga evacuees sa mga eskwelahan.
At mula dito ay maaari na siyang mahigaan ng mga evacuees kung saan kasama sa material nito ay kawayan na isang sustainable source ng kahoy dahil mabilis itong tumubo at marami nito sa Pilipinas. Kaugnay nito, patuloy ang kanilang ugnayan sa Department of Education para magamit ito sa mga classroom sa bansa. Samantala, isang kumpanya naman ang bumuo ng tinatawag na Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV na pagdating sa oras ng kalamidad ay may kakayahang tumugon sa epekto nito.
It has three major features, which is the command, the control, and the uh, medical and triaging um, area. Itong lahat na to, eh, isa siyang trailer tent system um, that you could pack in all and you could take anywhere in the Philippines po, in our very challenging terrain. Dahil isa lang po siyang maliit na trailer na may kasamang uh, pickup truck po, pwede niyo po siyang ilusong sa baha, uh, ilu- idalhin sa mga mountainous regions.
Isa sa mahalagang bahagi ng MOCOV ay kahit bagsak na ang linya ng komunikasyon at walang kuryente sa lugar ay patuloy pa rin ito makakapag-operate.
Dagdag pa dito, bukod sa Command and Control Center, ang MOCOB ay may sariling mga equipment tulad na lang itong Personal Protective Equipment o P P E na pwede para sa high angle at water rescue. Samantala, may kapabilidad din itong makapagbigay ng paunang atensyong medikal dahil meron itong trauma bag. Ilan lang ito sa maraming innovation na patuloy na binubuo na maaaring magamit ng mga lokal na pamahalaan para mabawasan ang pinsalang dulot ng mga tumatamang kalamidad sa bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.